Hello!
Opo.
Uh, good afternoon.
Good afternoon din po.
Ano? Mm-mm. Kumusta na ikaw?
Okay lang po.
Okay lang. Mm-mm. Ilan taon na nga ikaw?
sixteen, twenty-one po.
Twenty-one.
twenty-one. Mm-mm. twenty-one. Di ka ikaw yung, ano, yung pangarap mo ang, ano ang pangarap mo?
Po. WheelChair po saan?
Ah, WheelChair. Oo. Nasaan na yung dating WheelChair mo? Yung nakita ko.
Siya.
Nasira na po.
Busak na. Mm-mm. Okay, ako'y na- nagpunta dito sa iyo. Tutupadin natin ang iyong pangarap. WheelChair.
Opo.
Ano? O yan. Merong nagpa-sponsor sa iyo na WheelChair. Ano? Mm-mm. Ah, pasalamat ikaw, number one, kay God.
Po.
Ayan. At, ah, uh, saka kay Tita DHANGZKE Altamirano.
Salamat God.
Ayan.
Sa salamat po Tita DHANGZKE.
Taga-Italy. Ita, yan. Taga-Italy.
Italy.
Ayan. Bali po, igagayad na lang po natin siya. Ano po? Mm-hmm. Hindi, hindi ka nga pala nakakapasok, ano?
Di po.
Hindi. Pero tinuturuan ka ng, ma- ng mama mo, ano? Mm. Kaya mo itong basahin?
Hindi po.
Ah, hindi mo. Sige, hindi po niya kaya basahin. Igaguide na lang po natin. Sabayan mo ako, ha? Mm. W W
W W P B A M Italy.
P B A M Italy. Ayan. Ako po ay lumalapit at lumulugod,
Ako po, ako po ay lumalapit. Ako po ay lumulugod, kumakatok
kumakatok sa busilak niyong puso.
sa inyong busilak na puso.
Ayan. Sana po
Sana po,
kayo po makatupad
sana po kayo ang makatupad.
ng aking pangarap, munting pangarap.
Munting pangarap na magkaroon ng WheelChair.
Oh, WheelChair. Ano? Talagang gustong gusto mo WheelChair, hindi pa tapos si WheelChair na ano. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat po sa inyong lahat.
God bless us all.
God bless us all.
Sila ay samahan ng uh, W W P B A M from Italy.
Italy.
Oh, yeah, palakpak tanga. Palakpak. <laughs> uh, uh, aber muna. Mas mata mas malaki ka pa sa akin ano, pero hindi ka nakakatayo talaga ano. Mm.
Hindi po.
Sapol nung baby ka ano. Mm.
Nagka-meningitis yan da, dati.
Ah, meningitis.
Nag, uh, ano ka, meningitis, ano. Dapat nag, nag ano ko na eh, kung okay ang iyong, ano, ano, katawan na uh, nakapag-aral ka, ano.
Tapos, na late development.
Pero pwede naman, uh, mag-ano ka dito sa bahay, utay-utay, ano.
Mm.
Kasi dala kita ng, ano, lapis. <laughs> Tsaka yung bang, ano, notebook, ano.
Ako, gustong gusto niyan.
Mm-mm. Lang talaga gusto mo siya. Sige, eh. Uh, bibili ka ni Kuya Edwin, ano, um, ng lapis, ano. Tsaka pambura. Magdo-drawing tayo, ano.
Opo.
Pero kaya mo isulat ang pangalan mo.
Hindi pa po kamo.
Kaya di pa po.
Nauutay, nauutay. Mm. Pero maganda po sa siya po ay nakakaunawa po, nakakaintindi, ano. Tsaka mabait yung bata.
Ako, late development lang, ma- parang isip niya bata pa siya.
Oo. Mm-mm.